Ang daan, bibidyo ta, tignan ta, paano ko.
Ah, magandang araw muli sa ating lahat, mga kapatid. Ah, nandito na naman kami ng aking mister para i-video da, i-video ang aming paglalakad na naman ngayon. Nanggaling kami sa Southkeys at uh, kasi gusto niyang umihi <laughs> kaya napunta na kami ng Southkeys.
Hmm,
Naglakad. Malapit lang kami dito sa Southkeys. Ayan, maraming kon. Hmm. Ito yung dinadaanan namin. At uh, yun na rin yung one, yung dinaanan namin na overpass na bridge. Yun, malayo dun sa bandaron. Nakunan ko na rin kanina. Ngayon, pauwi na kami para makapag-ready na rin ng kwan, lulutuin ng hapunan. Ganito ay kasi ngayon holiday, ah no, uh, off, off ko sa work.
Monday.
Kaya may time kaming maglakad kasi nag uh, cancel yung mga cleaning namin. Ayan. Okay.
Hindi na gaano na makikita yung mga bahay kasi may mga dahon na yung mga puno.
Oo nga. Pagka ganitong summer, daming kwan, mga puno na, yung mga dahon talagang makapal na. Pagka winter, ayan, medyo kitang-kita dahil walang dahon, naglagas lahat.
Walang dahon.
Parang patay ang mga puno.
Mga puno.
Ayan. Ito, mga bahay na dadaanan namin. Mm-hmm.
Okay.
Makikwamot ka.
Kita ba? Baka makikita mo.
<laughs> Sorry, medyo magulo ang aming
Makulimlim kasi.
pagbibideo. Ito, magagandang mga bahay din dito, malalaki din. Pero mas malalaki pa doon sa bandaron. Ayan.
Hindi duwat. Duwat kasi lakad na na garage natin. Ano, dahil dapat tadi.
Mm, mm, mm. Nagkagtudo-tudo. <laughs> Tudo-tudo na kita ko. Ano?
Hindi garage mo lang.
Oo.
Hindi ba?
Medyo malayo pa kami sa bahay. Anong oras kaya tayo makakarating doon, lakay?
Yung orasan na.
Ewan ko. Hindi ko makita.
one thirty. Mga pa. Alas dos ko nang na.
ten minutes pa yawan na.
Alas dos ko nang